Tingnan mo dito, saka hanggang dito.
Ay, nasa lupa na siya.
Nasa lupa na siya.
Hindi ba ano yan? Plum, plum pala. Ay, hindi. Oh, kinain niya agad.
Ito pa, mami, kuha tayo dito.
Ay, sige, tanda ako niya.
Tikman nga natin to, parang ibang apple to eh.
Sige.
Mmm, tamis.
Hindi, mas gusto ko yung malalaki, ano? Mas malalaki na siya ngayon. Oh, tignan mo yun.
Daming per, no?
Di ba? Oh, pero ano pa siya?
Hilaw pa.
Hilaw pa. Ay,
Mami, oh, kita mo naman kung gaano kadami yung mga ano rito. Anong tawag dito? Crab apple?
crab apple siguro yan. Ano, matamis na?
Mmm, sarap.
Sarap. Pero ang daming bunga, hitik na hitik. Diyos ko po.
Mmm, sarap.
Ay, Diyos ko po. Ano ba yan? Sangkatutak sila. Wow!
Dami, mami, no?
Ang dami. ten dollars per ano yan, bucket, di ba?
Oo, isang bucket, ten dollars lang.
Oh, ten dollars yan, oh. Diyos ko. Isang kuha mo lang, mapupuno agad yan. Sa iba naman tayong puno.
Oo, iba, iba naman.
Oo.
Enjoy muna natin lugar.
Di ba? Oo nga eh.
Tignan mo, mami, dito sa ulo ng kung gaano kadami, oh.
Oo. Ala, grabe.
Wow.
Hindi lang yan. Diyan sa likod mo.
Hanap tayo ng mas, ito mukhang mas matamis to, mami, oh. Tingnan mo to.
Oh. Wow, oo.
Oh.
Para naman cherry lang yan.
Parang, oh, parang cherry, pero ang liliit.
Sa liit, pakita mo yung cherry, oh. Ay! Tamis na?
Mm-mm.
Oh, hindi ka na. Ayan, Diyos ko, oh. Talagang season na sila ngayon.
Dito, pakita mo, mami, ito. Mami, tinan mo to, oh.
Yan, ayan, Diyos ko po. Nasa likod pala lahat.
Tinan mo dito, saka hanggang dito.
Ay, nasa lupa na siya.
Nasa lupa na siya. Ito, mami. Parang bayabas lang, no?
Nga.
Kaberks, ten dollars lang dito sa Saskatoon Farm. Ang isang bucket.
Isang bucket. Tama.
Ayun, mami, sa ilalim, oh.
Sa iba naman tayo kasi may mas malalaki pa.
<laughs> Oh, tara.
Diba?
Oo. Mami, tinan mo yung mga apple na sayang lang, nangalaglag lang lahat, oh.
Ay, ano ba yan? Ang dami na apakan ko pa.
Sayang, ang dami, no?
Diyos ko po, naapakan mo na.
Mm.
Ayan, mas malalaki. Mas gusto ko yan.
Mas malalaki to.
Oo. Mandi ba talaga gusto mo?
Oo, yung medyo manibalang lang.
Ayun, may pula, oh.
Sa gilid, nag- nag-iisa lang siya.
Saan? Saan?
Dito, nag-iisa lang siya. Ayun sa puno, oh. Mas marami yun. Ayan, oh. May maliit na puno. Diyos ko, nagkalat, oh.
Ay, ito cute naman itong apple na to, mami, oh. Mami, kakaiba na naman to.
Ano yan? Ay, ay parang, ay, ano yan?
Iba to. Parang mango.
Parang, parang hindi, pear.
Apple mango. Apple mango siya.
Hindi ba ano yan? Plum, plum pala. Ay, hindi. Oh, kinain niya agad.
Mm, mango.
Plum siya. Ay, peach siguro yan.
Mango, sarap.
Pakita mo, pakita mo. Kaya pala mapula. O, at least, lucky tayo. Kuha din ako isa. Oh, peach to, ah. Or, um, plum. Plum.
Baka kaya bawal dito para dito.
Hmm.
Para dito makuha.
Mm.
Kunin ko na lang. Kasi mas masarap to eh.
Plum siya.
<laughs> Kinuha ko lahat.
Kinuha mo na lahat, walang hiya ka. No, ano ba yan?
Kita yung mga ka-breaks, oh, ang dami oh.
Hindi lang ano, apple yan ha, pati plum, di ba?
Mm.
Ang sarap niya, fresh plum.
Sarap.
Tingnan mo, iniwanan na lang tong mga ano, bucket oh.
Mami, kuhanan mo ng, ng video yun oh, yung nakakyat. <laughs>
Oo nga no. Ay, si ano talaga siya. Ang dami na naman no, pero eto yung maliliit eh. Ayoko niyan eh.
Pero ito, kukunin ko yung mga pula.
Oo. Yan. Kailangan matakpan mo yung plum, di ba? Ngayon na-discover natin, meron palang nag-iisang plum lang doon, no?
Oo, alam natin yung kung saan yung lugar na yun.
Oo.
Akala nila apple din kaya hindi nila pinapansin.
Akala apple. Pula, pulang, pulang-pula, di ba? Oo. Yan.
Ito pa, mami, kuha tayo dito.
Sige, sige, ganda ako kumuha.
Ano po yan?
Okay.
Hindi apple yan?
Apple po.
Apple. Pero
Ano, crab
Pero
maliit na
apple po.
bakit ang liliit?
apple. Ay, parang crab apple siguro, tita.
Opo.
Nya, tinagan mo nga eh.
Ah, Linda po.
Linda.
Linda. Tarlac, Philippines.
Saan kayo sa La, La Union, ano?
Tarlac, Philippines po.
Ah, Tarlac lang.
Oh, bye-bye po.
Sige, ingat sis. Yan, mas maganda. Puno na. Okay, go.
Tikman nga natin to. Parang ibang apple to eh.
Sige. Ngayon may tanong ako.
Hmm, sarap.
Sa sobrang dami ng apple na yan, anong pwede mong gawin? Pwede bang ihalo sa luto yan?
Mm.
Like, mag-isip ka ng anong ulam o anong ano.
Lahat ng salad.
Tat oo nga no, pwede.
Puno na yung bucket.
Puno na.
Konting-konti na lang.
Konti na lang.
Mmm, tamis.
Mas gusto ko yung malalaki na. Mas malalaki na siya ngayon. Oh, tignan mo yun. La, talagang healthy-healthy ka ngayon, ha?
Mm-mm.
Oh, la. twelve dollars na yan. Lagpas ka na sa ano.
Lagpas na sa ten dollars.
Oo. Ang dami ng bunga. Oh, ayan pa, oh. Sobra-sobra na yan.
<laughs> Okay na.
Di ba? Woo! Ang dami, punong-puno na yan, oh.
Eh, doon tayo sa may apple, mami.
<laughs>
Kuha na rin tayo nito.
Choco cherry, ginagawang jam yan, sabihin mo.
Para, oo nga, ginagawang jam to, masarap to.
Oo, ang dami, oh.
Kabreks, parang ubas lang.
Oo nga.
Mmm, sarap. Mmm. Ay, binabox niya, mami.
No, I think I'm good. Thank you. Um, Sam came in of the evening. Have a good day, guys. Thank you. Thanks. Um, I don't think I can work Tuesday though. I still can't do Tuesdays because I don't have childcare on Tuesdays. Oh, that's for the next week. Yeah, for next week. I can do Wednesday this week though, but I can do a different day. Um, next. Oh, the next. Apples, ten dollars. There you go. You found some nice ones.
Thank you. Thanks.
<laughs>
I like kohlrabi because it's tasty.
Wala nang laman, ubos na. <laughs> Naubos na lang.
Correct. Sarap mamili dito, ha?
Fresh talaga, oh.
Oo nga, oh. Nakita mo naman sa likod na pwede mong pitasin yan, di ba?
Pero mo, mami, yung isang ganito, three dollars lang, oh.
Oo nga.
Di ba? Mura-mura.
Sobra. Ayan, makulay.
four dollars.
Sili, magkano?
four dollars.
Parang mahal yan, ha?
Tapos ito, ten dollars.
ten dollars yan. Ang lalaki naman ng ano, ng kamatis.
<laughs> Laki.
Ay, ayan pala, oh. Ay, ano yan? Parang cherries yan. Ay, hindi, apple din. Na, hala, sangkatutak. Ganda dito sa farm. <clears throat>
That's what she said. It's, and you're closer to the school.
Mami, mga per, oh.
Nagkalat siya. Ay, per, peras yata yan.
Per. Daming per, no?
Di ba? Oh, pero ano pa siya?
Hilaw pa.
Hilaw pa. Ay, kainin mo yan. Pulutin mo at kainin mo. Kain <laughs> Pulutin mo at kainin mo yan. Total, nilaglag mo. Bilis, tikman mo lang. Ano?
Parang bayabas.
Parang bayabas talaga. Masarap. Peras nga.
<laughs>
Ang ganda, oo.
Morning sun, the sky so wide, nature waiting by my side. With a coffee in my hand, feeling free, I make my stand. Crimson cap and dreams to chase, in the canyon's sweet embrace. Every
Uy, ang dami.
Dami ka, Berks, oh. Ang daming mga ano rin dito, oh. Mga ganito rin.
Nakakain yan, oo.
Oo, nakakain lahat yan.
Kasi wala dito sa farm na hindi nakakain.
Ayan, oh. Correct. Oh, kuha tayo nito. Tikman natin.
O, sige, tikman mo. O, ayan, ah.
Oh, kaberks, kulay yellow to.
O, ayan. Oo.
Hmm. Sarap.
Sarap, diba? O, sige.
Meron pa rito, mami.
Ayan siya.
Iba pang kulay.
Meron pa ba dyan? Diyos ko.
Sobrang dami, oh.
Sobrang dami nila, oh. Nasa lupa ng iba, oh.
Ito pa, mga kaberks, oh.
Nasa highway.
Wow. Kita nyo naman yan, kaberks. Pati yan, tikman natin. Hmm. Hmm, sarap. Pakita mo, mami, dito mismo sa tabi ng kalsada. Ayan, oh.
I know. Ayan, ah, nasa kalsada kami. Walang nadaan. Andyan lang sila, oh. Oh.
Oh, mami, tinan mo to, oh. Oh.
Ay, Diyos ko, isang bungkos yan.
Di ba?
Grabe. Parang pan-display lang sa Pasko. Alam mo yun?
Di ba? So, yun ang mga kaberks ang ating vlog for today. Uh, thank you for joining us dito sa Saskatoon Farm. Ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks, Chris Kusinero. Thank you very much and God bless. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na.